Ayan guys, yan yung toilet dyan. Pasyalan nila. Tapos punta tayo dito sa falls. Yan oh. Lalim oh. Lalim yan oh. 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 Ay! Yan yung bundok. Pasyalan ng Norway. Sa Road 7 to guys. Yan. Mga puno. <clears throat> Kapasyal tayo kasi relax tayo, ano, relax tayo ng 45. Tignan natin yung falls. Bundok ng ano yan, mga bundok. Eh? Alright. Pasyal tayo mga kalagan sa Norway. <clears throat> Ay! Pagod pala maglakad. Dahil katamaran, no? Eh, takot talaga ako sa ano. Lalim, oh. Yan na guys, oh. Bundok yan. Takot ako sa height. Ito tayo dadaan. Tingnan natin yung falls. Tignan nyo sa RT Laagan TV sa ating YT. Ayan yung falls, oh. Maliit. Ayan. Lawak pala ng ano nila guys, oh. Pasyalan. Oh. Ayan, oh. Ganda ng mga kapakan. Ito yung ano nila eh. Tourist spot. Yun. Ito pala sinasabi nilang falls. Ayan, oh. Mayroong Falls Hotel. Nanginginig yung tuhod ko. Huh, lamig. Ano? Ayaw kong tumingin sa lalim. Para akong hihigupin.
<sighs> I'm afraid of the heights. Yan natin. Yan. Yan pala. Tapos yung hotel nasa taas, oh. Dito tayo nakaparada. Dito, oh, malaki pala to. Yan natin. Uy. Yan na, guys. Eh. <laughs> Ayan, oh. Ah, yun. Yan lang pala, maliit na falls. Tapos, natambak yung lupa, guys, oh, gumuho. Agis na yan. Malawak-lawak din pala. Oh, parang ano ng airport. Helicopter. Yun na. Ayaw pumunta doon, guys. Dito na lang. Hanggang dito na lang. Ayan, oh. Okay. Sis, don't forget like, subscribe, RT Laagan TV.